Kong Ace, what's next muna? Kailan po inyong hearing? Meron pa ho ba kayong inimbitahan na bago at sisipot ba, hintayin nyo ba si Garma bago ho kayo mag-hearing ulit?
Noted, no? Merong yung supposedly kasi yung last Wednesday ay canceled, no? At kaya nag-reschedule kami for November 21. Pero tinuloy na lang namin ito because nga gusto namin i-take advantage yung pagkakataon na darating daw ang dating Pangulo according to former Secretary Sal Panelo. At medyo ano naman, medyo na-challenge nga tayo ng konti ang QuadComm dahil nga medyo hindi maganda yung lumalabas dun sa mga pahayag ng ibang mga vloggers, no? Na keso kami daw po ay naduwag, kami daw po ay nag-schedule at pagkatapos kaka-cancel nung nag-confirm, ay hindi po ganun yung katotohanan. Kaya nga sabi namin, ituloy na lang natin to take advantage of the presence of the former president. So may schedule kaming binigay November 21. Yan po ang aming susunod. Itutuloy po namin yan.
Okay.
Kasi nakaschedule na po yan at nasabihan na rin po lahat ng mga resource persons na aming inimbita.
Opo. Kailan ho ba ang dating ni former Colonel Garma para po sa kailan po ang inyo pong inaasahan na kanyang uwi at kayo ho ba talaga na ang mangangalaga sa kanya?
Ted, kasi wala namang ano na ngayon, no? Wala naman, na-lift naman yung kanyang contempt order, no? Nang siya ay umalis nung siya ay umalis ng detention facility ng House, isa sa mga usapan ay at yung kanyang commitment na siya po ay a-attend, no, sa anytime na siya ay maiimbitahan. Maiimbitahan namin siya, Ted, kapag ka napag-usapan yung EJK na nangyari doon sa area of responsibility niya when she was still a member of the PNP, no? Saan po ito? Ito yung nandoon siya sa Cebu. At kapag ka nabanggit ulit o may bagong anggulo o may bagong witness yung Barayuga case, ay iimbitahan po namin siya ulit. So far wala pong wala pa namang bagong witness doon sa mga kaso doon sa Cebu at saka dito sa Barayuga. Kaya naka-on standby lang man po siya. If she arrives, we will welcome that. Pagka kahit na hindi siya imbitado sa susunod.
Opo. So siya ho ba ay nagpaalam po sa QuadComm bago siya lumipad patungo ng Amerika?
Hindi, Ted. Walang paalam. Kasi nung lumabas siya ng detention facility, kung di ako nagkakamali, bago ito yung All Souls Day, isa sa mga commitment Tatlo silang nilift namin ng contempt eh. Number one, si Colonel Leonardo. Pangalawa, si Colonel Garma. Pangatlo, si, kung di ako nagkakamali, yung isang major eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan. So ang usapan doon ay anytime na ipatawag sila ng QuadComm ulit, ay dapat they will make themselves available.
Napag-usapan niyo ho ba sa QuadComm noong siya'y nabalitang nakalabas ng bansa, napag-usapan niyo kung anong dahilan noon? Di ba kayo nangamba? Hindi niyo ba inisip na siya'y tumatakas na?
Actually, Ted, nagulat kami nung nalaman namin na sa ibang bansa na siya at na-detain, na-hold nga siya, no? Hindi siya, I think she was denied entry sa US, kaya nagulat kami. Sabi namin, ano kaya ito? Bakit biglang umalis ito? Nung kinausap ni Congressman Dan Fernandez yung kanyang abogado, eh, sabi naman ng kanyang abogado ay willing naman siyang umapir ulit. Ang ibig sabihin ba nito ay nagbakasyon lang siya? So hindi pa ho namin siya natatanong, Ted. Actually, yun po ang aming isang malaking question mark, ba't siya umalis?